May tawag siguro kung dito sa taas silang giot. Parang sa taas.
Ingon ka ko kabalo te. Tubig.
Ano suka, sili.
Wow. Limpyo kad anan sa mga judis. Wow.
Papunta doon ang kukuha ng tubig. Fiuflafus, unsa inyong dala? Uy, may dala sila nga miming. Ha ha ha. Wala lagi giaway ni ano yam. Wala giaway ni King.
Gani.
Kaila si King? Na, kaila si King. Mayo gani dili isog ang iring. May dala sila nga kuring kay may may ratatat sa area. Thank you sa kuring.
Ano ba yun? Sophie, unto kay?
Tukay, sen.
Ay, kuring, gamay.
Tukay, kuring. Blue, may miming blue.
Ah, Ma'am Shin, maginom kay nagbarako si, si Christine?
Ah, unsa yung ingon di ay kape?
Coffee.
Coffee, yeah. Ipakilala kay Blue Yam. Okay, nakita nyo kanina yung tubig natin. Bababa yun sila kasi wala po kami source of water dito sa taas ng bukid. So, yung mga galons, bumili ako ng mga galons. Tapos yung aking caretaker, kinukunan ng tubig dun sa baba, sa area nila. And they are kind enough naman na pag iigiban kami ng tubig while staying kami or umuwi ako dito sa bukid. Etong mga galon na ito, binili ko ng nasa two hundred fifty pesos dun sa Jensen. Each yan sila. Nag-stock ako ng anim na galons dito para ilagay dun sa motor pag kumukuha ng tubig. Pag naman, ano, tig-ulan, ayan, may tigsalod tayo ng ulan. Ayan o. Ayan, galing dun of course sa roof. Tapos may mga galons ako na malalaki. Ito, anong tawag nga? Drum pala. Para na, para mag-catch ng water. Tapos kanina, dito, ang galing nung ginawa nung caretaker ko dito. Ang galing nung ginawa ng caretaker ko dito dahil ito sa loob C R. Okay? Nilagyan ni kuya dyan ng patungan ng drum. Dito kanina nag-refill siya ng tubig. Tinatakluban lang. Dito siya nag-refill ng tubig. Nilagay ang tubig dito. Yung malinis na tubig para may gamitin kami sa loob kung kami ay maliligo at magsi-C R. Tapos, nilalagyan lang ng takip para hindi, hindi mahulugan ng hayop. Ng ratatat or lamok. Okay? Ayan. Yan, may madami kaming containers para sa tubig kasi pag umuulan, maganda nang may may malalagyan kami ng tubig ulan. So, ang ganda ng initiative na ginawa ng caretakers ko. Ayun, no. Nilagyan niya ng gripo papunta dun sa loob. Pasok tayo dito sa loob ng banyo.
Hi guys, good morning! I'm doing my vlog. <laughs> Ang vlog na hindi na naman maa-upload. So, ito ang aking kusina dyan. Or, yung caretaker ko, <laughs> yung ref, wala na yung gamit nila na ref sa bahay. Nilagay na rin nila dito. Kasi pag umaakyat ako, ang dami kong dalang mga karne, gulay. Tapos pagkasama ko mga kapatid ko, may dala sila na konsumo. Kaya may ref dito. <laughs> Yung kuryente, itinawid pa po namin galing kabilang bundok yung wire. So medyo mahaba yung pinanggalinan ng aking kuryente. Tubig lang talaga ang wala dito. Ayan. Wala pa siya sa lugar kasi magpapalagay pa ako ng another socket para sa ref. Ayan. May dala ako na para ice candy, isda, tapos madaming ice. No, kailangan ng ice. Sa baba, mga prutas, itlog, ayan. So, continue natin yung sa C R. Paano ikinabit. Ito yung aking C R dito. Ayan. Tchadan! Yung aking C R ay napakasimple lang, but gusto ko malaki siya. Ayan. May tissue holder, may plant, may basin. Tapos yung gripo na nilagay ng aking caretaker, ganyan. So, galing dun sa labas yung drum. Ay, ano ba yan? Galing sa labas yung drum. Ayan na siya ngayon. This is water pack. May tubig na kami. Tapos, pwede ka nang maghilamos sa good morning, pa good morning. Tapos, ligo na agad. Ayun. Kasi dati hakot lang hakot lang kami dun sa drum. Tapos, hindi namin maabot yung drum kasi nga malalim. So, ngayon, may tubig na kami dito. Salamat sa aming mababait na caretakers. What fell here? Oh, dito na side na naman.
Karang
Bumubungkal po kami ng kamote para sa aming breakfast. May nakuha na pero maliliit. Ayan o, kasi natamaan ng natamaan kami nung init. Init lang ba yun or El Nino? Parang El Nino yun.
May gani kay nabuhi, napatay naman ni sila.
Buti na lang magamit pa namin yung taas, yung mga kamote tops. Kuha ang mga ano,
Oh, iya nga.
King. Si King ang aming guard dito sa bukid. King. King. Na. Ah. King. Kaldero.
Asa ang gulang? Basi gisumpay ni mo, Grace, gihiwalay na ni Ate Lib ang gulang ba?
Dire, sakto dire.
Ha? Okay lang isampaw na lang tanan?
Kasya.
Yellow. Te, puti ba tanan sila sa akong pananaw? Puti sila tanan sa akong pananaw.
Wala may iring.
Kara.
May pangalan na ni.
Ara o kana o, yellow ni siya o.
Ari ang yellow.
Oo, yellow na siya. Mm.
Ah, nandaw ano no?
Oo, ara nang nuyatan mo puti na.
Puti, okay, okay.
Labay na ni.
Wa ito ulit tubig na rin tubig.
Kaya labay na ni.
Walang.
Wait. What's in
Here, here, come. Come, let's wait for them here. Come.
Boy.
Say, go, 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 go.
Go! Go!
Then, that's how we get water. That's why we don't have to waste water because
No, we have to play with water.
we have to preserve water.
We have to play with water. We are playing with water. I'm in jail. Help me, Mom, to go in jail. I'm in prison.
Oh, are you a dog?
Two. I'm in prison. Two. What? Two dogs.
Hmm, grabe ang pagtali.
Mm.